Muli po, hayaan niyo po munang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat ng mga subscriber ko, followers at mga viewers. Ayan, at sana manawari ay ligtas kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, bagkus ang darating sa inyo ay swerteng walang katapusan. Ayan po. At ito na po yung ating title ng ating topic ngayon. Ito pong baliktarin man ang mundo, mas maganda pa rin si Liza kisa dito kay VP Sara. Ayan po ang totoo. At actually dalawa po yan. Maliban po dyan, yun pong lihim na pinakaingat-ingatan na nitong ni VP Sara. Dito nyo po lamang maririnig yan at malalaman yung lihim niya na ayaw niyang maibulgar sa buong mundo. Ako lang po ang nakakalam niyan. At ngayon po ay akin pong ibubulgar dito sa programa ko. Palakpakan! <laughs> Ay, di ba? Matagal ko na rin pong pinag-isipan ito. Pero ngayon lang po ako nagkaroon ng lakas ng loob. At ngayon lang din po ako nagkaroon ng idea na ito pala yung mga gusto ng mga trolls ni Liza. Ay. <laughs> Doon naman po sa aking mga subscribers ay pangsamantala sa kanila po muna ito. Doon po sa mga trolls ni Liza, pangsamantala sa kanila. Pero ituloy nyo lang pa yung panonood ninyo dahil ito po mga trolls kasi ni Liza, dito lang po sila nagbabase sa title. Ay kayo naman pong mga subscriber ko, sige lang po, panoorin nyo lang po at tiyak, sisiguraduhin ko sa inyo pagka hindi kayo nagkasabog-sabog ang ihi. <laughs> Ang ihi ninyo dito. <laughs> Kaya stay put lang. At sisiguraduhin ko yan sa inyo. Hayaan po natin yung mga trolls ni Bangag na doon lang sa title sila magbabase. Yun po ang pagkakaiba dito sa aking mga subscriber, kasi itong mga subscriber ko talagang pinapanood yan ng buo. At not like itong mga trolls ni Bangag, hindi pinapanood, kaya nagkaroon ako ng idea ngayon na ito yung mga topic ko. Oh, ulitin ko! <laughs> Ang title po ng ating vlog ngayon, Pagbalibaliktarin man ang mundo, mas maganda si Liza kaysa dito kay VP Sara. <laughs> Ayan, at saka yung kasunod na itatapik natin, yung lihim na pinakaingat-ingatan ni VP Sara na ayaw niyang maibunyag sa buong mundo. Ay, dito nyo po lamang malalaman sa akin. Dito po sa programang ito. Ano nga ba ang sisimulan na po? <laughs> Sisimulan na po ba natin? Okay, simulan natin. Alam niyo po ba, itong si, ayon po ito dito sa aking researcher. <laughs> Ito po ang researcher ko, talagang napakatalino po nito. At medyo may pagkamali-mali lang minsan. Pero matalino po ito, researcher ko. Katunayan, nandito po, nandito po sa folder na ito. Ayan, nandito po sa folder na ito yung nakalista na akin pong ipapaalam sa inyo. So, sisimulan na po natin kung bakit nasabi ko na mas maganda si Liza kaysa dito kay VP Sara. Una! <laughs> Hindi nyo nakikita ang ebidensya. Sa totoo lang, siguro nung hindi pa lasing sa kapangyarihan itong butod na ito, maaari ngang maganda siya. Pero nung naging lasing na sa kapangyarihan, hindi lamang sa kapangyarihan, kasi ang balita natin ayon dito sa aking researcher, na ito raw po si VP Sara, si VP Sara! Abay, kung lumaklak daw po ng alak yan. Grabe. Ha? At talagang hindi na raw gumagamit ng baso yan. Kasi mismong mukha daw niya, nilulublob niya sa drum. <laughs> Yan po yung ating researcher. Ha? Ba't sinyas ka ng sinyas? Ano bang... Ay, mali! <laughs> Mali pala yung sinabi ko. Hindi pala si VP Sara ang naglulublob ng kanyang ulo sa drum, kundi ito raw pong si Liza. <laughs> Oh. Ito pa. Ito si VP Sara. Aba, at talaga naman kung humigop daw ng pulburon yan, grabe. Kung humigop ng tsaa, pulburon. Aba, ay pati mata niyan, eh, sinisiksikan niya sa kataynga eh. Para sa ganun, pag nilagay niya rito sa tainga daw niya yung pulburon, pagka halimbawa, gusto na niyang sumipsip, kukulikutin na yung tainga, sisipsipin niya uli yung pulburon na stuck daw sa tainga niya. Ano na naman? Ano naman ang sinisinyas-sinyas mo? Ha? Ay, mali daw. <laughs> Mali daw pala yung sinasabi ko. Hindi raw pala si VP Sara. Kundi ito raw palang si Liza. Sabi ko na nga ba, mali, mali, mali itong researcher ko eh. Ay, hindi. Ako pala mali, mali. <laughs> Ay, grabe ah. Ayan po. Yan po yung mga pagkakaiba. Ngayon, Mr. Verana, nawawala ka doon sa topic mo, sa title ng vlog mo na mas maganda si Liza kaysa kay VP Sara. Tama! <laughs> Alam niyo ba kung bakit? Pagkayan si Liza nakatalikod, parang birhen yan. Pag nakatagilid, nako, artistahin yan. Pag nakaharap, aba, ay para ng unggoy na po yata. <laughs> Ayan, kaya maganda. Mas maganda ang itsura niyan talaga kay VP Sara. Saka sa yan, si VP Sara, nagpa-injection ng formalin sa mukha yan para mabanat yung mukha niyan. Oh, ano na sinisinyas mo? Ah, hindi ba si VP Sara nagpa-injection ng formalin? Ay, putragas. Hindi raw pala. Ito raw pala si Liza. Nagpa-injection daw ng formalin sa mukha para mabanat yung kanyang mukha. Ano ba yung mali, mali yung nire-report ko rito? Kasi ito na nandito sa listahan eh. Oh, ngayon, kaya mas maganda. Oh. Ito raw si Kwan.
Kahit daw doon sa yung parada ng ano yun, parang kanyata ito, gathering po yata ng mga military ito. At nandun daw po si Bangag, nandun din daw po si Butod, at nandun din daw si VP Sara. Alam nyo ba? Ito, mayroon tayong katibayan na ipapakita mamaya. Itong si Kwan, itong si VP Sara, kung maglakad daw ito, parang penguin. O samantalang daw si Liza, aba, straight body daw yan. Napakaganda daw tingnan. Ngayon, ay titingnan natin yung kung totoo nga ba itong nandito sa listahan ko. At mahirap naman yung wala tayong ipapakita. Ipakita po natin, ha? Para sa ganun ay wala kayong masabi. Uulitin ko. Ha? Ang sinasabi dito, si VP Sara ang naglalakad ng parang penguin. At ito raw si Liza, naka-straight body daw yan. Tingnan natin, ha? Okay. Ayan, oh.
Pretty girls walk like this, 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 this.
Si VP Sara yan! Si VP Sara!
This, this, this.
Oh, yeah! Yeah! Ayan! Yan si Liza! Si Liza! Si Liza! Naku, pabaliktad! Ano ba itong report nyo sa akin? Ang sinasabi nyo, parang penguin daw ito maglakad si VP Sara. Baka namalikmata lang ako. Ulitin natin, ha? Ito. Yan si Sara.
Pretty girls walk like this, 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 this. Pretty girls walk like this, this, this.
Yan. Ayan! Ayan na! <clears throat> Agoy! Agoy!
Pretty girls.
Puro mali naman itong mga binibigay niyo sa akin. Sabihin mo doon sa researcher natin, huwag na siya magpakita bukas sa akin, ha? Huwag niyo nang papasukin yan dyan sa gate. Pero baliktad ang sinasabi. Tingnan nyo. Tapos ganito yung title natin dito na baliktarin man ang mundo. Mas maganda si Liza kay VP Sara. Paano nangyari? O ito, pupunta na ba tayo doon sa sekreto? Dito sa sekreto ni VP Sara? Sige, puntahan na natin para mas madali. Ito raw. Ito hindi daw ha, hindi daw ito.
Dahil ako mismo ang nakakaalam ng sekreto ni VP Sara. Iyan. Ano yun? Ano yun? Ito ang sekreto ni VP Sara. Patawarin mo ako, VP Sara, kung ibinulgar ko ito. Sekreto mo. Pero bago yan, ay gusto ko lang munang isingit yung hindi pa natin nadidiscuss. Sa totoo lang, itong si VP Sara, kahit na hindi maligo ito ng isang taon, mabango tingnan. Pero itong si Lisa, kahit pala nakalublob sa isang drum na gin or isang drum na syoktong, amoy Poso Negro pa rin. Bakit? Masyado nung kayo mapanlait eh. Masyado itong ginawa ninyo ito sa ako ha. Ako ang malilintikan dito. Ay, ako po ay binabasa ko lang po kung ano yung sinumiti sa akin na kuan. Kaya patawarin niyo po ako. Lalo na po dito sa mga trolls ni Lisa. Ayun po ang dumating sa akin eh. Which is, nakikita naman talaga. Sige, bago tayo mapunta ulit doon sa sinasabi ko na sekreto ni Inday Sara. Ibalita ko lang po yung nangyaring rally dyan sa Lucena na kung saan po ay nag-speech itong si BBM. Na ang sinabi niya, kayo na mga alyansa ko ang nasa pusi ng ating mga kababayan. Baliktad yata. Ulitin natin. Tumutukoy ito doon sa kanyang mga alyansa na ang sinasabi niya, sila daw. Ay, kayo raw. <laughs> Ayun, nalilito na ako eh. Kayo daw ng mga Pilipino ang nasa pusi ng kanyang mga alyansa.
Ito, ano raw ba yung pusi? Aba, ay ito na mga pasaway na itong ating idol na si General Macanas. Actually, sa kanya ko po nakita itong vlog na ito. Ni-research niya agad sa Google. Ginugol niya. <laughs> Ginugol niya General Viewpoint, General Macanas, kung ano yung ibig sabihin ng pusi. Aba, ay kabastusan pala eh. Oh. Ay kung papanoorin nyo lang si General Macanas, hindi niya mabigkas-bigkas. Ang ibig daw pong sabihin, ayon doon sa kanyang pagre-research doon sa meaning ng pusi ay bilat. <laughs> Tingnan mo. Kabastos talaga. Ang bastos. Palibasa nga, ngagba na. Di ba? Hindi mabigkas-bigkas ni General Macanas eh. Oh. Ayaw ko naman sabihin yung isa pang tawagan diyan at talagang makakan yun. Mas maganda na yung wala nang paligoy-ligoy para maintindihan ng tao. Yun daw po yung sinabi niya. At hindi lang daw talagang ipinakita na nasa pusi kayo ng aking mga alyansa. Ay, yun pala. Ang ibig daw po <laughs> sabihin ng pusi, bilat. <laughs> Ay, ano ba yan? Oh, ito na. Sige, dito na tayo sa lihim ni VP Sara. Alam nyo ba, mga kaibigan, yung lihim ni VP Sara, kasi sa kanya eh, kami nga lang dalawa, kanya, ako lang talaga nakakaalam niya ng lihim ni VP Sara eh. Kaya, sabi niya, huwag mong ilalabas yan kasi ayaw ko malaman niya ng buong mundo. Oh. Pero sandali ha, pala. Sinabihan pala ni VP Sara, itong si Lucrecia, na basura. Basura daw itong si Lucrecia. Alam nyo, nakita nyo na yan, yung sinabi na basura daw. Nandyan pa rin niya sa vlog ni General Macanas. Basura. Sige, doon na tayo sa lihim ni VP Sara. Okay, Mahirap kong ang kwanto, pero sigurado ako, tatadtarin na naman ako ng kwan, ang dami ko raw daldal. Doon sa naiinip, lumayas na. Ha? Wag na kayong kanyan, ha? Lumayas na yung naiinip. Kasi sasabihin nyo naman, ang dami kong daldal, ang dami kong pasakalye. O edi kayo ang gumawa ng programa at kayo dapat makaalam doon sa lihim ni VP Sara. Di ba? Kaya wag niyo ako mamadaliin dahil programa ko ito. Okay? Ibinigay ko na yung gusto ninyo. Ang gusto ninyo, purihin ko yung amo ninyo. Pinuri ko. Oh, di ba ang sabi ko, diyan pala sa title. Sa title pa lang, talagang wasak na wasak na dyan si VP Sara. Oh, sa title pa lang, imagine mo, baliktarin man natin ang mundo, mas maganda si Liza kaysa dito kay VP Sara. Diyan pa lang, wasak na wasak na si VP Sara. Tapos ngayon, mamadaliin nyo na naman ako na ibulgar ko na kung ano yung lihim ni VP Sara. Magantay ka. Siguro, mga depende kung mamaya masabi ko. O sige na nga, sabihin ko na. Ang ito, yung lihim ni VP Sara. Sabi niya sa akin, nako, nakakapangilabot eh. Sa totoo lang, nangingilabot ako eh. At paano ko ba sabihin sa inyo? O sasabihin niyo na naman na ang dami kong arte, ang dami kong pasakalye, ang dami kong paligoy-ligoy. Sige, bahala na kayo. Hindi ko na sasabihin kung ano yung sikreto ni VP Sara na ayaw niyang paalam sa mundo. O, anong gusto niyo? Magantay kayo? O, lumayas na lang kayo. Yan. Magantay. Ito na ang system. Lahat po ng kandidato ng bangag ng administration ito, ibasura nyo na po yan. Kasi talaga naman pong basura lahat yan. Sino-sino? Si Manny Pacquiao daw pala aalis na sa alyansa ng bangag. Aalis na raw. So tatlo na yung aalis. Yung umalis. Imee, Camille Villar at saka ito si Manny Pacquiao. So yan daw po ay aalis na rin daw si Manny Pacquiao. So yan po, habang palapit po ng palapit itong ating halalan, ay wag na pong iboto lahat yan. Iboto niyo po ang kung ano po yung inendorso ng ating Pangulong Duterte. Dahil yun po ang tama. Unang-una, Kagaya ng sinabi ko kahapon, ang sinabi ko makakauwi na si President Duterte, ay talaga naman yun, yun ang sinasabi ng abogado niya eh. Di yun ang inirelay ko sa inyo. Tapos bibirahin na naman ako nitong mga bashers ko ng kwan. Kaya nagkakandamata itong mga bashers ko eh. Yung mga kwan, mga bago na naman siguro itong bashers ko ito. Yung mga luma nagkandamatay na. Kasi tinusok ko na yung mga bayag at saka yung mga puso nila ng karayom. Oh, ngayon mayroong sumusunod. Ang sinasabi ko raw na puro daw fake news ang sinasabi ko. Ayun ang sabi ni Attorney Kaufman. Anong gagawin ko? Oh, ngayon na naman. Oh, adi hindi ko na sasabihin yung sekreto ni Inday. Oh, yan po. Lahat po yan ang inendorso ni President Duterte, iboto po natin at huwag po tayo magboto kahit na isa dito sa mga luma na yan, eh, mga sina Tito Sotto na yan, sina Lacson na yan. Yan nga ang gumawa ng Concurrent Resolution number 10 eh. Si Lacson na yan, na kung saan ay hindi na sila magsusumiti ng resibo, kundi certification na lang. Imagine mo itong kahunghangan itong mga animal na ito. Sila-sila. Lahat ng mga pabor sa kanila yan ang ginagawa nitong mga bastos na ito. May mapipili, sabi ko nga wala ka nang mapipili dito sa mga unggoy na ito na mga matatanda na dyan. Tapos babalik na naman ngayon. Oh, yan si Kiko na yan, babalik. Ano bang ginawa ni Kiko na yan? Ha? Yan! Dagat! Wow! Dagat! Dapat ito magsama sila ni Lokring eh. Magandang umaga, mga bangag! Yan ang dapat magsama itong si Kiko at saka ito si Lokring. Kasi parehong Lokring ang mga utak. Kaya sinabihan nga ni VP Sara na yan ay basura. See? Imagine mo naman yan. Yan! Dagat! Wow! Dagat! Kundi ba naman mga ulol itong mga ito? Yan ang mga ibubuto ninyo. Ha? Si Revilla na isang manluloko. Di ba? Panluloko yung ginawa niya Revilla, ang kanya, yung Bong Revilla. Parang apelyido niya pati yung Bong. Ginawa niyang apelyido para lang mapunta doon sa unahan. At nung ginawa niyan, hindi ba? Kasama yan ni Jinggoy Estrada at saka ditong si Enrile na ito na nakulong! At yan mga yan, convicted yan. May pinapasauli sa kanya, hindi ka nagkakamali, 125 million ay pinapasauli sa kanya ng Sandiganbayan. Tapos ibubuto niyo pa uli yan.
Ay, Mariosep. Pag yan mga lumusot pa, yan sina Lacson, ito, lalo na ito, Manny Pacquiao na ito, Tolentino na yan, isang unggoy rin yan na walang ginawa kundi magparo-paro je. Hindi niya malaman kung saan dadapo. Ha? Paro-paro je. Ayan. Pag yan ang mga nanalo, wala na. Magdusa kayo mga Pilipino. Dahil ang sasabihin ko rito sa inyo, wala kayong mapapala sa mga taong ito. Lahat yan. Lahat ng nandyan sa bangag slate na yan. Huwag na huwag niyong palulusutin yan. Pag pinalusot ninyo yan, sabi ko nga sa inyo, bahala na kayo sa buhay niyo. Wala na. Bibili na lang ako ng isang isla na gagawin ko na lang na republika ko. Gisa, humalo dito sa mga bangag na ito. Bakit? Mabubuhay ba ako doon mag-isa? Abay, kasama ko to, natural to mga subscriber ko. Ay, ito lang naman mga subscriber ko nagtitiwala sa akin. Di patunayan ko, nakatiwa-tiwala ako. Nakaya ko ito sinasabi ko. Kasi iboto ninyo yung mga unggoy na yan. Aba, ay manigas kayo. O, doon po sa naiinip. Ha? Yung sasabihin kong lihim ni VP Sara na ayaw niyang ibulgar. O, ay, since na sinasabi niyo na ang dami kong daldal, marami pa akong pasakalye, abay abangan nyo na lang po sa susunod na vlog natin. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.